Hello guys! Welcome to Fifth Generation Hobby Shop. Welcome to another vlog, another testing, another unboxing. So, ang itetest natin ngayon is the Wingun 708. So, ito yung brand, Wingun, made in Taiwan. Ang model niya ay Sport 708 CO2 powered. This is airsoft pistol, hindi po siya airgun. So, yung haba ng barrel ay 2.5 inches. 2.5 version. Okay? So, ito yun. Pero nababalahan namin, airsoft siya ha, airsoft siya guys ha, hindi siya air gun. Pero nababalahan namin siya ng steel ball or bulitas kasi wala naman tong hop up eh. No. Okay, so buksan na natin. By the way, papunta tong Pampanga. Okay. So this is Sports Series. Dito yung manual. Ito yung unit. Ayan. Ayan, ito yung 2.5. Yung haba ng barrel niya, 2.5 inches. Ayan, yung sight niya, adjustable. May adjuster siya dyan, elevation, tapos windage. Single and double action siya. Tapos ito yung shell. Ito yung shell cartridge. Ayan. 6 na piraso, kaya 6 shots po siya. Tapos, dito po yung CO2. Ayan. Full metal siya guys, full metal. Tapos, sir, bali ite-testing natin yung inyong free na steel ball. Check natin kung tama yung sukat, no? Pag bibili kayo, sir, ng bulitas, make sure lang na bago nyo isalpak sa cartridge. Ito yung cartridge. Check nyo muna kung lulusot ba sa barrel. Kasi minsan, pag bumibili tayo online, yung size na binibili natin, tama. Pero pagdating sa actual, mali yung size. So yung sa amin kasi, chine-check namin yan. Pag yan lumusot sa barrel, yan, katulad nito, oh. Ayan, lumusot. Ayan, lumusot siya, di ba? Oh. So, kapag lumusot, tama yung sukat. Sakto lang yung sukat. Kasi pag yung bulitas, nilagay nyo dyan, at hindi yan lumusot, hindi nahulog, ibig sabihin mas malaki yon. Mas malaki yon. So, pag yun ang ginamit nyo, babara. Pag bumara, masisira yung barrel nyo. Yan. So, make sure na yung bulitas, lumulusot. Check nyo muna. Okay? So, tama sir yung sukat. Tatry tayo dito ng 6 pieces.
So, binuksan ko lang sir para lang matry ko kung talagang tama yung sukat. Okay. Ayan. So, ilalagay po natin dito. Dito po siya nilalagay. Sa may rubber. Okay. And then, CO2. Lagay tayo ng CO2. Kailangan lang mabilis pagpihit, sir. Ayan. Okay, then saktong pihit lang. Testingin natin, sir. Wala naman siyang laman. Lakas. Okay, load tayo. 6 shots. So, yung nakasalang po dito ay steel ball. 5.95 mm in diameter. So, this is airsoft, pero pwede siyang steel ball. Okay? Sa revolver lang po yun pwede. Yung mga airsoft pistol namin na may hop up, hindi namin binabalahan yun ng steel ball. Kasi pag ito, dumadaan doon sa rubber, yung hop up rubber, nasisira kasi yun eh, yung hop up rubber. Unlike dito, wala naman siyang dadaanan dyan na rubber eh, na pwedeng masira eh. Yung barrel naman niya, talagang matibay yan para sa steel ball. Ayan. Kasi yung plastic BBs, medyo rough naman din yun eh. Medyo matigas din yun eh. So, ayan. So, walang problema kasi wala naman siyang pagdadaanan na hop up. Okay. So, testing. Tsaka hindi naman siya mahuhulog dyan dahil nakakabit siya sa ano eh, sa shell. Shell couplet. 'Di ba? Pag yung sa mga pistol, pag binalahan mo siya ng rubber ay ng steel ball, may hop up yun eh. So, yun nga lang, pwede naman siya. Pwede naman yun sa pang pistol. Pero wag nyo lang yung talagang steel ball na lang ang ginagamit yung bala. Okay? So, testing. Okay, testing. Wingun 708. So, meron siyang logo ng Wingun. Ayan, oh. WG. Ayan. So, iba pa po yung sa Crosman. Yung Crosman kasi, 177 po yun. For 4.5 mm. Ito, 5.95. Mas malaki. Pero airsoft siya, no? Hindi siya airgun. Okay. Single action.
Firing. Oh. Ganun siya kalakas. Malakas din siya. Pangmalapitan nga lang siya kasi short barrel. Okay. Single action po. Oh. Laglag lahat. Ito naman yung double action. Pero mas prepare ko yung single action. Mas accurate. Sa double action, medyo malalim yung trigger at medyo matigas. Yun yung double action. Balik ako sa single action. Wala na. Wingun 708 Airsoft Revolver. Okay. So, bound to Pampanga. Okay, sir, thank you and have a nice day.